Medyo umuulan na naman ho dito.
Wala pa raw kumpirmasyon ng gobyerno ng Pilipinas kung totoong may arrest warrant na ilalabas ang International Criminal Court ICC laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte para sa kasong Crimes Against Humanity. Sabi naman ng dating Pangulo na ngayon ay nasa Hong Kong, handa raw siyang magpaaresto. May unang balita si Dano Tingcungco.
Sa programang pasasalamat kay PRRD with OFW sa Hong Kong, nagsalita si dating Pangulong Rodrigo Duterte kaugnay sa International Criminal Court o ICC. Kaugnay ito sa lumabas na ulat na may nilabas na raw na arrest warrant ang ICC para sa dating Pangulo para sa umano'y mga pagpatay at pang-aabuso sa karapatang pantao sa war on drugs ng kanyang administrasyon. May mga lumabas na espekulasyon online na naroon na raw siya para takasan ng arrest warrant.
Nakita ninyo na patong-patong ang kaso ko, eh, sa totoo lang, baka ang balita ko, may warrant daw ako pag... Hindi, totoo. Yung sa ICC or something. Matagal na akong hinahabol ng mga... Ano man ang kasalanan ko, ako'y daw yung... Ito ganito na lang. O sabi ko, assuming na totoo, totoo talaga yung naririnig ninyo. Bakit ko ginawa yan? Para sa sarili ko? Para sa pamilya ko? Para sa inyo at ang inyong mga anak.
Handa raw siyang magpahuli.
Okay lang, tatanggapin ko yan. Eh, wala tayong magawa eh. Eh, hulihin tayo kung ikulong tayo. Kaya lang, in the meantime, mag-contribute kayo, baski $5, $10, para paglabas ko sa presuhan, pagawaan ninyo akong monumento katabi ni Rizal. Si Rizal may hawak na libro eh.
Akin.
Si Attorney Kristina Conti, ang ICC Assistant to Counsel na humiling sa ICC na imbestigahan ang Duterte drug war, sinabing naghihintay pa raw sila ng kumpirmasyon mula sa ICC kung may warrant na nga o naipadala na ito sa ating gobyerno. Sabi ni Presidential Communications Office Secretary Jay Ruiz, handa ang gobyerno sakaling may inilabas ngang arrest warrant para sa dating Pangulo. Paglilinaw ni Palace Press Officer Undersecretary Attorney Claire Castro, wala pang kumpirmasyong may nilabas ng arrest warrant. Pero kapag humingi raw ng tulong ang Interpol, kailangan daw sumunod ng Pilipinas. Wala pa rin impormasyon ng PNP sa ICC warrant at House Quad Committee na nag-iimbestiga sa drug war. Gayon din ang Office of the Solicitor General na ipinaubaya na rin sa DFA ang pagsagot sa issue. Tinawag ni dating Chief Presidential Legal Counsel Salvador Panelo na fake news ang pagtakas daw ni Duterte sa Hong Kong. Ito ang unang balita, Dano Tingcungco para sa GMA Integrated News.
Sabi naman ni dating presidential spokesperson Harry Roque, ang pagkakaalam niya, hindi International Criminal Court ang naglabas ng warrant of arrest laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Ang report na umabot sa akin ay ang warrant of arrest daw ay dahil sa incitement of sedition at hindi po ito warrant of arrest galing sa ICC. But pag meron na talagang warrant of arrest, inaanunsyo naman po yan ng ICC at linalagay naman po yan sa kanilang webpage.
Ang tinutukoy ni Roque na mga reklamong inciting to sedition at unlawful utterances ay isinampa ng PNP-CIDG laban sa dating Pangulo nitong February 17. Batayan sa sinabi ni dating Pangulong Duterte na ipapapatay ang 15 senador para makapasok sa Senado ang kanyang senatorial slate. Hindi direktang nagbigay ng pahayag ang dating Pangulo tungkol sa naturang reklamo pero haharapin daw niya ang anyay patong-patong niyang mga kaso. Inaalam naman ni Prosecutor General Richard Fadullon kung tama ang impormasyong nakuha ni Roque.
Samantala, hindi raw mag-i-endorso ng kandidato si Vice President Sara Duterte para sa Eleksyon 2025 dahil anya, nabudol na siya nung nakaraang eleksyon. Wala mang direktang tinukoy, binanggit niya ang plataforma nila noon na Unity. Narito ang aking unang balita. Sunod-sunod ang tila mga patutsada ni Vice President Sara Duterte sa isang pagtitipon sa Hong Kong. Wala siyang pinangalanan, pero isa riyan ang tungkol daw sa pag-endorso ng kandidato.
Akala ko kasi gusto niya ng mas magandang bayan. Kasi ang plataforma namin nung tumakbo kami, unity at continuity. Nadala na ako, na-scam na ako, nabudol na ako.
Hindi ako mag-endorso ng kandidato. Kasi baka pagkatapos ng eleksyon, sasabihin nyo na naman, na-scam ba ya Inday Sara? Hindi dahil Duterte ang apelyido, pag-isipan ninyo, ano ba ang dala niya sa lamesa?
Nagpayo rin ang bise kaugnay sa pagboto sa darating na eleksyon. Kilatisin daw ang karakter ng tao at piliin yung marunong tumupad sa pangako.
Ano ba dala niya para sa bayan?
Huwag rin daw bumoto batay sa apelyido.
Ako ay produkto din ng political dynasty. Galing ako sa pamilya ng mga politiko. Hindi dahil Duterte ang apelyido ay iboboto na ninyo. Kailangan pag-isipan din natin. Kaya dapat huwag nating tigilan ang ating mga...
Nagbabala rin ang bise sa anyay paraan ngayon ng ilang politiko para mamili ng boto.
Huwag natin ibenta ang boto natin. Ngayon, legitimate na ang vote buying. Nakatago siya sa... Yan na, ma'am. Nandito na tayo sa topic na gusto mo, ma'am. Ayuda.
Malaman din ang paghalintulad ni VP Sara sa pagtingin sa abilidad ng isang kandidato at sa tao na napiling utusan para bumili ng suka.
Tingnan natin ang mga karakter, accomplishment, abilidad, kapasidad ng mga kandidato nating senador. Kapag inutusan yan bumili ng suka, automatic na yan, may abilidad na yan.
Hindi malinaw kung may kaugnayan yan sa patutsada ni Pangulong Marcos sa isang proclamation rally sa Ilocos Norte.
Nagtataka nga ako, parang yung mga iba na naging kandidato, eh, nag-deliver lang yata ng suka, eh, nabigyan na ng Certificate of Candidacy.
Tila may pahaging din si Duterte kaugnay sa eleksyon 2028.
Personal pa rin ang pagpapasalamat ko sa inyong lahat, sa tulong ninyo, sa kampanya ninyo, sa suporta ninyo para sa akin, at sa boto ninyo noong nakaraang halalan at sa susunod na halalan sa 2020. Joke lang. Sandali lang. <laughs>
Ito ang unang balita. Ivan Mayrina para sa GMA Integrated News.
Patuloy ang paglalatag ng ilang senatorial candidate ng kanilang mga plataporma para sa eleksyon 2025 dito sa bansa at abroad. May unang balita si Bea Pinlac.
Adbokasiya ni Senator Bong Go ang pagsulong sa karapatan ng OFWs. Sinabi niya yan sa pagtitipon sa Hong Kong kung saan kumanta si Attorney Jimmy Bondoc. Isinulong din ni Raul Lambino ang karapatan ng mga OFW. Tinalakay ni Rodante Marcoleta ang problema sa presyo ng pagkain at kuryente. Si Richard Mata sumentro sa libreng primary care.
Tinalakay ni Atty. Vic Rodriguez ang ambag ng OFW sa ekonomiya. Binigyang diin ni Phillip Salvador ang seguridad at kontra-krimen. Nakipag-usap si Senator Imee Marcos sa ilang sektor sa Tatalon, Quezon City. Human rights at women empowerment ang isinusulong ni Heidi Mendoza. Nakiramay si Ariel Querubin sa dalawang nasawing Air Force pilots. Nagmotorcade si Senator Francis Tolentino sa QC at Maynila. Sa North Caloocan, nagmotorcade si Benhur Abalos. Binisita ni Senador Bong Revilla ang mga OFW sa Singapore. Nagpasalamat si Senador Lito Lapid sa kanyang mga taga-suporta sa Iriga City. Nagmarcha sa Laguna kasama ang labor leader sina Jerome Adonis, Alin Andamo, Arlene Brosas at Amirah Lidasan. Sa Caloocan, problema sa agrikultura ang tinalakay ni Bonifacio Bosita. Sa Tarlac, nakipag-usap sa mga kabataan at magsasaka si Teddy Casino. Paglaban sa illegal drugs ang tinalakay ni Senator Bato de la Rosa sa GenSan. Sa Iloilo City, nakiisa sa protest caravan si Mody Floranda pati si Mimi Doringo, pagkontra ito sa jeepney phase-out. Nakipagpulong si Luke Espiritu sa mga magsasaka sa Don Carlos Bukidnon. Kasama niya si Lodi de Guzman. Patuloy naming sinusundan ang kampanya ng mga tumatakbong senador sa eleksyon 2025. Ito ang unang balita. Bea Pinlac para sa GMA Integrated News.
Nag-adjust ng oras ang pasok sa ilang eskwelahan sa Caloocan ngayong madalas makapagtala ng high heat index sa bansa. May unang balita live si James Agustin. James!
Igang, good morning. Alas 5 ng umaga pa lamang kanina ay marami ng mga estudyante at magulang dito po yan sa Bagong Barrio Elementary School sa Caloocan. Simula na po kasi ngayong araw yung pagpapatupad ng tinatawag nilang adjusted face-to-face classes schedule dahil doon sa nararanasang mainit na panahon. Alas 3 pa lang na madaling araw ay naghanda na si Kimberly dahil mas maaga ang pasok ng kanyang anak. Simula ngayong araw sa Bagong Barrio Elementary School sa Caloocan. 5:30 a.m. to 8:30 a.m. ang adjusted face-to-face classes schedule ng klase ng grade 2 student na si Cassie mula sa dating 5:45 a.m. to 11:20 a.m.
Okay lang naman po. Mas maaga siya makakauwi. Kasi pag tanghaling sobra po, sobrang init, halos parang hinihingal po siya pag uuwi eh, kasi mainit eh.
Okay lang po.
Kasi?
Kasi ano daw?
Mainit.
Mas maaga rin gumising ang mag-inang Joanne at Justin May.
Okay lang po yun. Para iwas init na lang po.
Nakakaantok po.
Pero okay din po naman para iwas init na rin po.
Kabilang ang Bagong Barrio Elementary School sa mga pampublikong paaralan sa Caloocan, kung saan ipatutupad ang adjusted face-to-face classes schedule dahil sa mainit na panahon. Approve naman dyan hindi lang ang mga mag-aaral, kanilang magulang, maging mga guro.
Actually, mahirap pero kailangan gawin para sa mga bata. Siyempre kasi mas affected tayo pag na-late tayo ng pasok, sobrang init. Hindi lang mga bata yung naapektuhan, pati kayo mga teachers.
May mga afternoon class din na inilipat ang adjusted face-to-face classes schedule sa umaga.
Sa synchronous kami, pag hindi natapos sa school, asynchronous ang gagawin namin. Sa school, sa bahay na lang.
Samantala, Igan, ongoing ngayon yung pangumaga na klase na matatapos po mamayang alas 8:30, habang yung mga panghapon na klase inilipat din sa umaga na magsisimula mamayang 8:45 a.m. at matatapos 11:45 a.m. Yan ang unang balita mula rito sa Caloocan. Ako po si James Agustin para sa GMA Integrated News.
Balik po tayo dito sa Commonwealth Market at dito nga po pinatutupad ang maximum suggested retail price sa presyo ng karneng baboy. Ang liempo po ay binebenta ng 380 pesos per kilo dahil po yan doon sa MSRP, samantalang 350 pesos naman para sa kasim o pige. Nako, kaya naman po yung mga nagbebenta rito ng karne, talaga namang kanya-kanya na sila ng gimmick para sila ay mabentahan dahil sabi nga nila eh, matumal. Kuya, kumusta benta?
Okay naman po, kahit paano, matumal po talaga ngayon, ma'am.
Matumal talaga.
Opo, sobrang tumal.
Bakit? Eh, mura na nga, di ba?
Eh, ewan ko sa mga namimili, ma'am, matumal po talaga. <laughs>
Oh, yan. Malaman natin doon sa mga namimili dito na ilapit nga na kumusta nga. Ah, ano ang bibili niyo?
Baboy po.
Magkano?
Ay sa halagang ano, 150 lang o 100.
Sa halaga 150, eh, di ba bumaba na ho presyo?
Medyo hindi ko pa rin kaya po eh.
Di ba? Ah, ano bang parte ng baboy?
Laman po.
Ano, kasim, pige.
Kasim po, Kasim.
O, di ba 350 lang yan, di kaya isang kilo?
Ah, hindi pa kaya.
Hindi ba kaya?
<laughs> Mas maganda po kung medyo bumaba pa ng konti.
Ah, magkano ba gusto niyo, magkano gusto niyo benta pa?
Sana 300 po.
Ah, sa 300 na lang.
Dito na nga po ako bumibili kasi sa amin 420 ang kilo.
Oo, ah, doon sa inyo.
Tatalipa pa po kasi yun.
Pagtalipa pa, oo. So pagka dito, 350.
Opo, medyo mahal.
Hindi pa kaya isang kilo.
Opo. Hindi pa kaya. <laughs> Bibili pa po ng gulay eh.
<laughs> Ano bibili niyo doon? Ano gagawin luto doon sa 150?
Adobo po sana.
Adobo, yan.
Opo.
Ako, yan ho ang dumadaing yung mga nagbebenta dahil kahit ibinaba na nga nilang presyo, halos wala na silang kikitain daw. Matumal pa rin ang benta. Yun naman mga mamimili, ibinaba na nga yung presyo, ibaba pa raw. Gawin daw sana ng 300 pesos per kilo. Pero siyempre, yan po ay dala ng, siyempre, dinadaing na hirap ng buhay ngayon. Mula po rito sa Commonwealth Market sa Quezon City, back to studio po tayo.
Kinontra ng engineer na nag-design sa Isabela Santa Maria Cabagan Bridge o Cabagan Santa Maria Isabela Bridge dyan na design flaw ang posibleng dahilan ng pagguho ng bahagi ng tulay. Sabi ni Engineer Alberto Cañete, nakabatay ang orihinal na disenyo ng Cabagan Santa Maria Bridge sa 1987 na bersyon ng Bridge Design Code ng Pilipinas. Niretrofit din daw ang tulay alinsunod naman sa 2015 version ng Bridge Design Code. Baka raw nagkaproblema sa mismong construction. Sinusubukan pang kunan ng pahayag tungkol dito ang Department of Public Works and Highways.
Baka may naiba pagdating sa I don't know, sa construction o sa pagkabit o ano. Kasi ang naputol sa tulay yung connection, hindi yung hanger rod na solid na rod na inaano nila. Bawat lane, eh two lane siya. So kung dinidesign namin yan ng dalawang truck sabay, pinaka-worst na sitwasyon.
Kapuso, mauuna ka sa mga balita. Panoorin lamang ang Unang Balita sa Unang Hirit at iba pang award-winning newscast sa youtube.com/GMAnews. I-click lamang ang subscribe button. Sa mga kapuso abroad, maaari kaming masubaybayan sa GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.